Hello everyone! Hello mga kalalabs! Kumusta po kayong lahat dyan? Especially po sa ating mga cook, takanay dot. Dahil nga po ako po yung nagluluto sa amin. Ayan, at dahil recently rin po ay madalas pong mapanis yung ating sinaing, ay gagawin po natin yung isa sa mga life hacks, takanay do. Hindi ko nga rin po alam mga kalalabs kung bakit po mabilis mapanis ngayon yung mga sinaing, kaya naman gagawin po natin yung isa sa mga life hacks daw, takanay do. Try natin kung effective dahil nga first time natin. Ayan nga po at binabanlawan ko na yung ating bigas dyan. Actually mga kalalabs, dalawang hugasan lang yan. Minsan naman tatlo, depende po sa mood, takanay do. At sa paglalagay nga natin ng tubig dyan mga kalalabs ay tansyahan lang at sinusukat ko lang yan sa aking daliri. At ito na nga po yung ating life hacks. Kailangan daw po natin siyang lagyan ng vinegar o suka mga kalalabs. At don't worry, hindi naman po yan maglalasa. O di ba yung natutunan ko sa iba, ituturo ko naman sa inyo. Takanay do. At kaya pala hindi ko tinatapon yung ating pinagbanlawan ng bigas dyan mga kalalabs ay syempre double purpose, dinagdagan ko yan ng konti at siya naman pandidilig ko sa ating mga kagulayan. Ayan, so kung mabilis ngang mapanis ang inyong mga sinaing mga kalalabs ay try nyo na din maglagay po ng konting suka. Ayan, try natin kung effective, takanay do.